Sa ating mga kababayan ang dapat na kinukulong, hinahabol, tulad ni Quiboloy, tulad ni Duterte, tulad ni Marcos Junior, at hindi ang ating mga kasama na mula sa pool ay tumitindig para sa karapatang pantao.
Nilipatan ng batang eskwelahan na uh, uh, sinara na ng mga alamara at saka ng militar. No? Nung pumunta kami doon, isang talagang high militarized area.
Ngayong araw po ay mariin nating kinukundina ang pagsasampa ng mga kasong ah, other forms of child abuse sa mga kasamahan natin kasa- katulad ni um, Representative Castro at saka si Satur at ang mga voluntaryong guro ng Lumad School. Castro! Tumindig kasama ang Talaingod eighteen!
Incorporated. Ngunit ang kumpanyang ito ay hindi naman pinagmamay-ari ng miyembro. Ito ay malalim na panlilinlang sa mga taong hindi alam.
Magandang araw sa ating lahat. Bagamat napakalungkot, no, nitong araw na ito ah, para sa akin at para sa kay Satur at iba't iba pang mga at, at, at yung mga volunteer teachers sa mga eskwelahan ng Lumad. Kami ay ano no, ah, malakas pa rin ang loob at lumalaban para ipagpatuloy po, no, hindi ang suporta sa ating mga ah, sa ating mga lumad, lalong-lalo na yung kanilang karapatan doon sa kanilang lupang ninuno at sa karapatan sa pagpapasya. At lalong-lalo na yung karapatan sa edukasyon at iba pang mga serbisyo. Hindi magpapahina ang, ang conviction na ito, ang, ang naging, naging desisyon ng korte ah, laban sa akin para ipagpatuloy pa, no, na lalo pang ipaglaban yung karapatan, lalong-lalo na ng ating mga lumad at iba pang mga inaaping sektor ah, sa ating lipunan. Kaya nga it's ironic kung sino pa yung tumutulong, sino pa yung nagsasakripisyo, sino pa yung nagbibigay ng kanilang buhay, no? Gagaya ng ating mga teachers, mga volunteer workers ng Lumad, ay sila pa yung pinaparusahan. Samantalang, yung mga tao na katulad ni Duterte, na katulad ni Quiboloy, na malinaw, no, yung ano no, yung mga kaso ng mga pag-abuso, pagpatay, ay siya pa ngayon na, na nandiyan, ano, at walang ah, hindi At uh, hindi nakakasuhan at hindi hindi nakukulong. Kaya uh, kami po ay magpapatuloy at ito, sabi nga namin, ano, ang, ang pagtulong natin doon sa lumad ay hindi po matitigil ngayon. Uh, kahit kailan pa man, ano, yung, yung paghingi ng tulong ng ating mga marginalized sector, ng lumad community, ay dati naman na yan eh, no, before twenty eighteen pa, tinutulungan na natin yan, no, sa pamamagitan ng edukasyon, sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa kanilang mga karapatan.